Ano? Ang kahani?
Mahal na mahal ko kayo.
Si Ani, Ani. Naka 0.5 ka.
Lagi na lang akong ganito.
Tingnan niyo po si Nel. Tingnan niyo, parang iaalay na sa ano, sa bundok, hani. <laughs>
Hindi ako makabitaw.
Parang iaalay na sa bundok, hani. Hi guys, so andito naman kami ngayon sa isang maliit na sari-sari store dito sa may Hala-Hala Rizal, kung saan po ay mamimili kami upang dalhin po sa Daraitan at gagawin
Hoy, si Inay may toothbrush.
Yun nga nagpapabili.
ho naming pagkain, gagawin pagkain.
Bilhin mo ang dalawa.
Babaunin namin sa Daraitan. Tingnan niyo naman ho, dinumog namin ng isang maliit dito, oh, di ba? Kayo magsipagbaon ng mudes at kayo kahit tumboy ay dinudugo.
Meron na. Meron na. Meron na ni. Kami ready lagi. Ikaw, may pasador ka.
Ayun o. Oo, nagtahi ako ng basahan noon bago di pumunta din eh. Ay mo na may naghihiso talaga eh.
Pwede ka nga.
Diyos ko. Da. Asan ang corned beef nakalagay?
Hindi ko nga alam at hindi ako makaalis din eh. Hindi ako makaalis din eh. Talagang pag nagkakabunggo, hindi ka siya.
Diyos ko, hindi tayo kasya.
Dadaan ako.
Magpapayat ka. Alam mo, tingnan no. Hindi kami kasya niga. Oh.
Oh, hindi naman kasi eh.
Hindi kami kasya.
Paano ako dadaan?
May isa pa pong customer. Hindi na po kami.
<laughs>
Pila na po din eh, ga. Pila na ang customer.
Hindi na makalusot.
Hindi makalusot eh, oh.
Eh, kaya nga ako'y bumalik, aray nakasalubong ko.
Tingnan nyo kami, hindi na kami kasya.
Hindi ako. Ayan, ayan. Diyos ko, nakasalubong ko na naman. Miss, ikaw nga eh, pagka ano eh.
Hindi naman ho kami husto sa daan eh.
Hindi na ako kasi eh, Diyos ko. Ako may babalikan din eh.
Kayo ngayon huwag magkasalubong di yan, Diyos ko.
Sana all ang daming ginarosary.
Patingin.
Namarse.
Hindi na.
Makakaingit naman.
Talagang mapera yung hayop na yan.
Talaga mapera sa ito yung nila, ano.
Sana all na lang. Pera lang, magpapawala pa kayo.
Wow, sana. <laughs> Namimili kami dito ng sabon kasi maglalaba kami ng mga hinubad namin sa Daraitan kasi kukunti lang din na lang nila. Hindi na magkasya eh.
Eh, kailangan daw ka.
Hoy, pila na po dito.
Diyos ko.
Pila na po mga mamimili eh, oh.
Ari, lagi ko nang kasunod. Lagi na akong sinusundan.
Pila na. Kay ga pala ang tingin yung daan. Tingnan yung daan. Ah. Tagla na lumusot.
Diyos ko, yan na naman si ate.
Naku, nandito na naman si Miss. Magkakasalubong na naman kami.
Ari na lang sa ilog. Maglalaba. Ari.
Powder sa ilog, maglalaba powder ang gamit mo?
Oo.
Ni, bakit ang sabon?
Ayun kasi ang gusto niya.
Di yun, inagos ng inagos. Diyos ko.
<laughs>
Powder ang gamit sa ilog.
Nagtitipid ka tapos ipaudo.
Ay, wala namang planggana.
<laughs> Ah, nagtitipid ba?
Bakla. Si Doris ang una nagsabi, Ariel na lang para mabula.
Ga, di ka nabili ng downy.
Nagdadaw ni sa ilog.
Sa ilog mo ilalagay yan, wala lang ka naman dalang batya.
Oo, hihingi na lang na.
Mayaman si ate. Running water, magdadowny.
Ano English sa paminta?
Ano? Anong English sa paminta?
Inaunahan.
Anong English sa paminta? 1,
Siya, ang grade 1
Wait lang, nasa
2.
siya.
dulo ng dila ko.
Bagsak ka na kay Wowowin.
Ano?
Ay, ito na nga, basta ito
Ano?
Kaya po, anong hinahanap mo?
maintindihan nyo.
Wala kasi wala naman akong pambili. Tiyaga na lang ako sa isang chichirya.
Ba't nasa alakan ka, eh, magiinom ka doon?
Gayak sana. Eh wala nga akong pera kaya ako
Ipupukpo ko sa ulo mo.
Doris.
bumibili.
Meron ng pamilya.
Ga, nasan ka ga?
Bakla, ako nakulong doon. Wala na akong dadaanan.
Ano?
Nakulong ako. Wala na akong dadaanan.
Ba't ka nakulong? Magaling nga, ayaw mo mag-diet. Alam mo naman ang daan dito eh.
Wala ka na nabili.
Wala na akong napamili. So ayan guys, natuloy din yung Daraitan namin at Tinipak River. Mahigit 5 taon ako nag-intay. Uy, may magic na dyan.
Meron. Meron na. May malaki na. Pinakamalaki. Hindi siya maglalaba dahil marami siyang dala.
Lahat ng aking nasa Durabox, dinala kong lahat.
Buti pa rin, mayaman.
Mayaman, wala nga nabili.
May bigas pa.
Salamat sa Panginoon at kami ay nakalabas ng buhay.
Sa inyo na muna.
<laughs> Sa sobrang sikip.
Tanga, buksan mo muna. Ikaw muna.
So ayan guys, at natapos na nga pala kaming mamili. Ito lang naman yung pinakamayaman naming pinsan na ang daming binili. Tingnan nyo naman, worth of 5,000. Diyos ko, halos maubos yung sari-sari store din eh. Tingnan nyo, oh, ang pata eh. Oh. <laughs> Ito po ang pinakamayaman, oh, di ba?
Dami ko pinamili ah.
Hi guys.
Nabili ng t-shirt sine. <laughs> Sabi ni Bakla. Sabi niya, hoy, tingnan niyo nga, maganda ka tao. Sabi ni Bakla, hindi na tira ni Bakla. Sabi sa tindera ni Bakla, isa, ate ito, <laughs> sa akin.
Salip na sa... Ang hirap pagtanungan ni Unad.
Kay Nel. Okay, muntik na makangalngal si Nel eh.
Ang ganda kasi talaga.
1-2 o 1-4?
1, 2.
1-2 daw, be. Hi guys, so alam nyo po ang binibili namin bigas kung ilang kilo? 25 kilos at kay Doris pala ang ho ay ubos lang is 5 kilo. Sa akin, ang makakain ko 10 kilo. Saan pa kayo?
Ilan yung tumbong ko?
Tingnan nyo, hagyan na kami magkasya din sa tricycle sa lalaki. Ang mga tuhod ko naman ay nakagayon na din eh.
Alam mo, ang tumbong na nakaupo sa akin, kakagantong kakaganto.
Tingnan nyo ang mga pinamili namin.
Ayan nga, di danas mo ang dinanas ka.
Kaso upo pa doon ang dalawa, ay kay ga pala ang nakuyokot eh hagyan na. Magkasya.
Kakaangan dalawa.
Yan, i-mine nyo na po. Ang aming driver. Pogi yan. Sa lahat po ng mga followers sa amin, i-mine nyo na. Yun po ang dalawa, hindi pa din tapos mamili. Iiwanan nyo ako, ano? Ano? So, andito kami ngayon sa Halahala, eh. Kaya ganito na mga punto namin, ano? Huh. Kaya pag uwi namin, ganito na ulit, ano eh. <laughs> Ito po yung pogi namin driver, i-mine nyo na, ano? Ano? Ito lahat ng viewer, ano? Ano, binili nyo dun, ano eh? Haba, ayan, ang dami, ano eh. <laughs> Binibili mo, ano eh.
Ito lang, hani, pangkain sa Daraitan, hani.
Supas, ano eh. Ano? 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 Yung pabili. Ay, what's this? Tingnan nyo. Ang dami namin pang sopas, hindi naman halatang mukha kaming sopas, oh.
Ang damihan eh.
Sopas is my favorite. Oh my gosh. Ano eh? Ano? Ano? Ano?
Mahal na mahal ko kayo.
Si ano? Ano? Naka 0.5 ka.
Lagi na lang akong ganito.
Tingnan nyo po si Nel. Tingnan nyo, parang iaalay na sa ano, sa bundok, hani. <laughs>
Hindi ako makabitaw.
Parang iaalay na sa bundok, hani.
Si Salpoy nandoon, nasa harapan ng ano, tricycle. Tingnan nyo. Oh, ang ganda ng daan din yan eh. Parang nasa California, honey. <laughs> Ang ganda eh, honey.
Ano dandahan dito, honey? Hindi ako may gamo-gamo, nakakain ko na. Hoy, dandahan! Palusong!
<laughs> Haning, sabi mo, honey.
Dandahan, palusong, honey!
Haning, anong sabi mo, haning?
Dandahan kasi, honey! Ay! Baka
Huwag ka muna bumaba, Baby John. Kita, honey. Tingnan nyo, namili kami sa bayan. Eh, hindi na kasya sa sasakyan kasi pito kami.
Honey, bayan?
Eh di ngayon, pang-alay siya sa bundok ng hala-hala, honey.
Honey. Honey.
<laughs>
Oo.
Pang-alay sa bundok ng hala-hala, honey.
Honey, yung kaba ng dibdib ko, honey.
Nasa labas.